Sinabi ni Nanay Marilyn na sa tuwing nasa puder mo ay hindi na ito nakakapasok ng eskwelahan. Especially ngayon na graduating ito sa elementarya.
Ay, hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan. Ayan, anak ko po yan, ayaw na ayaw po niya na hindi makapasok.
Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora Mismo. Isang ama mula Zone 2 Catagbacan, Goa, Camarines Sur ang nais mabawi ang kustodiya ng kanyang 11 anyos na anak na babae mula sa dati nitong asawa. Ang nag-aalaga daw kasi ng kanilang anak ay ang kinakasama ngayon ng kanyang dating may bahay. At nasa linya ngayon ang ating telepono si Joni, ang tatay na itong batang gustong mabawi sa poder ng ina. Magandang hapon sa iyo, Joni.
Hello po, good afternoon po.
Joni, pwede niyo po bang maikwento sa amin, bakit ba nais mong bawiin itong anak mo sa poder ng dati mong asawa?
Ano ko lang po kaya dyan sa dati kong asawa, kasi nagkatiwala niya po yung anak ko sa kanyang kinakasama. Siya po nagtrabaho po sa Naga. Imbis na sa akin po pagkatiwala, dun sa kinakasama niya, pinagkatiwala yung anak ko.
Okay, doon sa kinakasama niya ngayon, iniwala yung anak ninyo.
Ayun, dati ko pong asawa, nagtrabaho daw po sa Naga. Kaya iniwan niya po yung anak ko doon sa kinakasama niya po.
Sa Naga nagtatrabaho, pero umuwi naman sa bahay nila.
Po. Umuwi po, kundi isang bulan, isang bihis lang po.
Sa isang buwan, isang beses.
Opo.
Okay, kaya nag-aalala kayo.
Naman nun eh, wala naman po yung kamag-anak doon eh.
Matanong ko lang, Joni, bakit nagkahiwalay kayo ng dati mong misis?
Na may stroke po ako, hindi po ako makapagtrabaho, hindi ko po matrabaho yung dapat kong gawin. Siguro, isip nung dati kong asawa, hindi ko na sila mabubuhay kasi hindi na nga ako mapagtrabaho. Wala na akong maibigay sa kanila.
Kasal kayo, Jody, tama?
Kasal po kami yan.
Nagsumpaan kayo habang buhay kayong magsasama, for better or for worse, in health and in good, in sickness and in health. Pero nung nagkasakit ka, ipinagpalit ka sa iba.
Opo.
Magandang hapon, Tatay Johnny, ano? Opo, nung naghiwalay kayo, sino nagdesisyon na sa kanya yung bata?
Wala na po kami pinagdisyon na pigisa kami.
Kumbaga, sinama niya na itong anak po ninyo sa kanya at nalaman niyo na iba pala yung nag-aalaga.
Yun nga po pinag-ano, kaya inaano ko po ngayon kasi iba yung nag-aalaga. Imbis na ako, doon sa kabit niya,
Opo.
pinagkatiwala.
Opo, ito po bang anak po ninyo ay babae or lalaki?
Babae po yun, 11 years old.
Opo, ngayon po ano yung kinakatakot mo, tatay?
Eh, kinakatakot ko lang po kung anong mang mangyari. Alam mo na po sa panahon ngayon, maraming krimen nangyari. Yun lang po, inaano ko, huwag na sanang umabot sa gano'n.
Sige tatay, makinig po kayo Tatay Joni, ano, para mabigyang linaw po itong reklamo po ninyo.
Nasa kabilang linya ng telepono si Marilyn Mercado. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Marilyn. Etong si Marilyn ay dating asawa ni Johnny.
Dating asawa.
Okay. Marilyn, magandang hapon.
Ano po, ma'am?
Opo. Ano po yung gusto nyong sabihin patungkol po dito sa mga sinasabi ni Tatay Johnny? Totoo po ba na nagkaroon po kayo ng ibang kinakasama or in other term, kalaguyo habang nagtatrabaho po kayo sa ibang lugar, dyan po sa Naga?
Hindi naman po yan totoo, ma'am, kasi yung ano, yung kinakasama ko po ngayon, bago po kami nagsama niyang asawa ko ngayon na bago, wala na po kaming dalawa niya. Nagpipirmahan na po kami dalawa dyan sa barangay. Sabi ko, ma'am, may kasama na po ako ngayon. Sabi ni ma'am, oo, okay lang yan, basta wala na kagpakialaman sa lambang saro.
Okay lang daw. Pero sa mata po ng batas, kayo po ay kasal nitong si Johnny. Tama po, Nay?
Opo, ma'am.
Okay. Anong ibig sabihin po nun pag kayo po ay kasal?
Opo, kasal po kami, ma'am. Pero hindi naman po talaga mangyari yan kung hindi po siya nambubugbog po sa akin.
Hindi mangyayari yan na magiging kasal po kayo kung hindi nagbubugbog. Ano po?
Nangyari po yan, ma'am. Naghiwalayan kami dalawa dahil po binubugbog po niya ako.
Okay, nandun na po tayo, Nanay. Nagkahiwalay po kayo ni Tatay Johnny dahil sinasaktan po kayo. So ngayon po pag-usapan natin, Nanay, yung bata, ano? Yung anak po ninyo, yung panganay, babae, tama? Gaano po katotoo ito na kayo po ay nagtatrabaho sa ibang lugar at yung anak po ninyong babae, itong panganay, ay naiiwan po dito sa kinakasama ninyo?
Opo, iniwan ko po siya doon kasi po, nag-ieskwela po yung ano, yung anak ko. Wala naman din po akong panggasto. Si Purpose po, yung asawa ko po nakikinabang dyan. Ako po kasi, ma'am, purpose po kasi ako. Opo, tapos, kinuha ng asawa ko yung ATM, binalik niya sa akin.
Okay?
Siya yung nakikinabang na nginabang yung kinukuha niya sa purpose. Hindi na kami binibigyan ng anak ko ngayon. Matagal na po niyang kinukubrahan ng purpose, hindi na po niya binibigay niya sa anak ko.
Nanay Marilyn, pinapayagan or pinapakita mo ba or pinapabisita mo rin po ba itong anak po ninyo kay Tatay Johnny?
Opo, sir.
Nanay Marilyn, kayo po ba may anak na nitong bago mong kinakasama?
Mayroon na po sana, ma'am, kaso namatay po kasi sinusumpa po niya niyan.
Sinusumpa.
Opo.
Nanay Marilyn, matanong ko kasi.
Sabi, ma'am, excuse lang po, ma'am. Sabi po nga niya sa akin, sabi nga, dapat lang ikaw yung namatay, hindi yung bata, kasi masaya na sana ako pag ikaw yung namatay.
Bakit nanay, imbes na ibigay mo or ipalaga mo na lang kay Tatay Johnny itong anak po ninyo?
Hindi po kasi, sir, kasi pag pumupunta po siya sa bahay, pag pumupunta siya doon sa amin, doon sa Katagbakan, kinuha niya ang anak ko, hindi na niya pinapaaral.
Pero matanong ko, Nanay Marilyn, nung nagtrabaho po kayo at iniwan niyo po itong anak niyo dito sa bago niyong kinakasama, okay naman po ba? Naaalagaan? Wala naman po kayong takot kung ano yung pwedeng gawin sa anak po ninyo? Siyempre, andun tayo sa advance mag-isip, ano?
Mm.
Lalaki po itong kinakasama niyo at hindi niya kadugo yung anak po ninyo.
Wala. Tuwing kinsinas, katapusan po, timomonitor ko po yung anak ko po kasi may service naman po yan.
Aga, ano, tuwing hapon din, sinusundo din yung, ano, siniservisan ko po yung anak ko.
So wala naman po kayong nabalitaan na yung anak po ninyo ay napabayaan or wala namang sinusumbong na kakaiba, wala naman po?
Wala naman po, ma'am. Ito po, ma'am, kakausapin daw po kayo, ma'am.
Hello?
Hello po.
Okay, so nangungumusta lang kami, ano? Okay, diyan ka lang. Balik mo kay nanay. So pinakinggan ko lang yung boses ng anak, ano? Kasi parang tama yung iniisip mo na tama yung sinasabi mo sa amin na itong anak po ninyo ay nasa mabuting kalagayan.
Tatay Johnny, ano yung masasabi mo rin regarding dito na pag sa tuwing nasa poder mo itong anak po ninyo ay napapabayaan, especially ang kanyang pag-aaral?
Ang ano ko lang po dyan, ako po hindi nagpapabaya sa aking anak. Ang kinakairita ko lang po dyan, ang bakit niya iniwan sa kanyang kinakasama, hindi sa akin.
Okay.
Okay lang kung nandyan siya sa nakasama yung bata, okay lang sa akin. Pero kung gano'n na wala siya, paggabi wala siya, hindi naman okay sa akin, hindi ako nagkampante.
Ayan,
Okay.
Alam mo, panahon ngayon.
pero Tatay Johnny, sa sinabi mo ay aminado ka na minsan napapabayaan mo itong anak mo sa tuwing nasa poder mo itong anak po ninyong 11 anyos na babae.
Hindi ko na po yung pinapabayaan anak ko niya.
Ayan, pero paano po ba yung sinabi ni Nanay Marilyn na sa tuwing nasa poder mo ay hindi na ito nakakapasok ng eskwelahan, especially ngayon na graduating ito sa elementarya?
Ay, hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan. Ayan, anak ko po yan, ayaw na ayaw po niya na hindi makapasok. Nung mapunta po dyan sa ina, kung nag-iba na yung ugali, kung ano, nagsasama na yung ugali ng anak ko. Kung ano-ano na lang na ano lang anak ko, nasagap.
Okay. So sinasabi mo, tatay, kung magagawa-gawa lang ito ni Nanay Marilyn na napapabayaan mo itong anak po ninyo.
Oo, para makaligtas sa kanyang ano, ginagawa sa akin.
Sa pagtansya mo, tatay, kanino talaga gusto yung bata na makasama?
Ako po,
Sa poder po ninyo o sa poder ng nanay?
para sa akin po, sa akin sana yan. Kasi siya, ano naman ko, tugod ko. Pag nandyan siya, hindi niya, huwag niyang iiwan. Hindi yung iiwan niya yung anak ko sa kinakasawa niya. Hindi, imbis na akin, doon niya iiwan.
Yan.
Okay, ganito na lang tatay, ano?
Hindi ko makatugok.
Tatay, naiintindihan po namin kayo dahil kayo po ay concerned bilang tatay.
Pa?
Sa mata po ng batas, kayo po ay kasal, so parehas po kayong may karapatan sa mga bata.
Eh, wala po kami pinagkasunduan niya na.
Sabi nga niya, sinasaktan mo siya.
Sinasaktan.
Okay?
At may pagbabanta pa, partner, daw na
Ay, Diyos ko, Diyos ko po, Diyos ko. Sinungaling niya po, hindi totoo po yan. Mamatay man ako ngayon, hindi totoo yan.
Ay!
Diyos ko.
Oh, wag po tatay, wag niyo pong hilingin na mamatay po kayo. Paano na lang po yung anak po ninyo?
Hindi, sinasabi ko lang po yung katotohanan po. Hindi po ako ganon.
Okay, naniniwala naman po kayo.
Okay.
Huwag na kayong, Diyos ko, Diyos ko, mamatay pa po ako. Yan. So,
Sige, Tatay Johnny at Nanay Marilyn, ano, para malinawan kayo, kanina ay nakausap namin si Ma'am Gladys Gonzaga mula sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Tigaon, CamSur. At ito ang kanyang naging tugon para sa reklamong ito. Tatay Johnny, makinig po kayo.
Sa kaso pong ganito na hiwalay ang mga magulang, ano po ang tamang proseso para maresolba ito sa legal at child welfare aspect?
Opo, sa ano namin po, ma'am, sa end namin, sa MSWD, once po na-receive namin yung may ganyang complaint na napapabalita, na napapabayaan yung bata, na nasa side pala ng nanay, at since po marital child yung bata, talaga pong may malaking karapatan yung tatay na maghabol sa custody ng bata. Pag ganyan po, kailangan din po muna namin mag-home visit, mag-conduct ng home visit doon sa side ng nanay para malaman namin, ma-assess namin kung ano yung totoo. Kasi kahit po meron kaming report na ganyan, kailangan din po namin ma-verify yung totoong sitwasyon. Eh kapag ganyan po, pag nalaman namin na medyo hindi okay yung bata, patatawag namin, kahit po okay yung bata ng nanay, kailangan po doon namin mag-conduct ng family case conference. Para doon po sa case conference, malaman din po namin kung ano yung naging underlying problem nilang mag-asawa. Yung paghihiwalay ba nila ngayon, okay lang sa kanila, may consent na ba sila ng gano'n, na ano-ano pa ba yung mga possibilities nila na agreement kung sakaling talagang tuluyan na sila maghihiwalay. Ang pinaka-concern po namin doon yung welfare ng bata. Pag po nagkasundo sila yung sa custody ng bata, at kung halimbawa po okay naman yung bata sa nanay, na hindi naman pala totoo na iniiwan niya doon sa tatay, na okay naman siya, or kung sabihin din natin na iniiwan niya talaga yung bata doon sa stepfather at hindi okay yung kalagayan ng bata, ma-assess din naman po namin yon. Depende po sa assessment namin. So, kailangan talaga namin mag-conduct talaga ng family case conference. Doon sa family case conference po, ma'am, doon na kami magkakaroon ng agreement, ng disposition sa case. So, sa ngayon po, hindi kayo makakapag-discuss kung ano yung gagawin namin sa bata kasi kailangan po muna namin ng mga initial data para malaman namin yung totoo. Kapag ganun lang, kapag wala kaming solutions during the family case conference, ayaw ng nanay, gusto ng tatay, gusto ng tatay, ayaw ng nanay, yung mga kondisyones nila, pwede namin silang i-refer sa family court para yung korte na po ang mag-decide sa kanilang case. So, ang payo ko po sa kanilang dalawa, since ano po, issue po yun ng marital conflict, sana po yung mga mag-asawa na nag-aaway, na hindi na nagkakasundo, wag nilang gamitin yung bata para maipit sa ganong sitwasyon kasi sa ganito pong sitwasyon, yung bata po ang kawawa. Yung galit ng ama, yung galit ng nanay, minsan naipapasa din sa bata. Pag Si nanay gagawa ng kwento para makuha yung bata, yung nanay ganun din. So, parang may malaki po yung epekto sa bata. Yung nakikita niya na hindi nagkakasundo yung mga magulang. Saka po yung separation ng magulang, may malaki na po yung epekto sa bata. Kung painful po yung separation sa nanay, painful po yung separation sa tatay, painful din po yun sa part ng mga bata. Yan din po sanang iniisip nila. Yung sana kung maghihiwalay sila, sila lang ang maghihiwalay. Yung connection sa bata, huwag puputulin. Yung pagiging magulang.
So, napakaliwanag, partner, ano? Kayo lang na mag-asawa yung maghihiwalay, pero yung connection ng mga bata, hindi dapat mawala.
Connection.
Okay. Nanay Marilyn, ganito na lang po, ano? Alam ko po yung pagmamahal nyo po sa anak po ninyo ay naandyan. Kaya lang kailangan yung magtrabaho. Kaya nahahati po yung desisyon nyo. Pero ganito na lang po. Sasamahan po namin, kayo pong mag-asawa, sasamahan po ng aming team para po mag-usap po kayo. Ano, para once and for all, meron po kayong pag-uusap. Sa harap po yan ng Municipal Social Welfare and Development Office. Nanay, okay po sa inyo?
Okay naman po.
Okay.
Okay. Kung meron kang mensahe dito kay Tatay Johnny, ano po yon?
Sana po tigil-tigilan naman po niyang pag ano niya sa anak ko kasi na po na ano po na-stop pong pag-aaral ng anak ko ngayon.
Si Tatay Johnny na andyan din. Tatay Johnny, baka may gusto ka pang sabihin sa dati mong asawa.
Oo.
Ang masabi ko lang po, hindi ko po pinipigilan yung anak ko mag-aral. Ngayon po, pumunta ako doon sa Manila nung linggo. Ngayon, inutusan ko yung mama ko ako. Kung pwede
Okay. Tatay Johnny, apo, wag na po tayong humaba pa, no?
Baba.
Ganito na lang po yung gawin po ninyong mag-asawa. Dahil parehas naman po kayo, mahal nyo yung isa't isa, ay, yung mga anak nyo, hindi na yung isa't isa, no?
Baba.
Yung mga anak nyo, mahal nyo, di ba? So, ang gawin nyo na lang po, pag-usapan nyo kung ano yung ikakabuti ng anak ninyo. Ang isipin nyo yung welfare ng anak nyo, yung relasyon nyo sa isa't isa, okay na yan. Di ba? Move on na kayo. Pero ang pinaka-importante ngayon, yung kapakanan ng anak ninyo, tatay at nanay Marilyn, okay?
Hindi naman ko papayag na iiwan niya yan dyan.
Kaya nga, mag-uusap po kayo sa harap ng MSWDO. Okay, tatay?
Aba.
At sana naman itong si Nanay Marilyn ay, kumbaga, gumawa ng paraan.
Oo. Gumawa na lang si Nanay Marilyn ng paraan para itong ikinatatakot or ikinakabahala ni Tatay Johnny ay matapos na.
Yan.